Mga ka-idol, tapos na naman ako magtilig sa aking munting pananim. Ngayon naman ay manguha naman akong lulutuing maulam mga ka-idol. Maggulay ako ng talong. Ayan o mga ka-idol. Oh. Ayan, manguha ako ng ano, talong. Kung nakikita nyo mga ka-idol, marami siyang bunga. Ayan o. Ito oh. Napakarami niyang bunga ang talong namin. Kuha lang ako ng mga ilang piraso para lulutuin na naman mamayang tanghalian mga ka-idol. <clears throat> Iba talaga mga ka-idol, pagka may tanim ka, anytime ka lang pumunta maggulay. Kung gusto mong magluto ng maulam ay hindi mo na problema dahil nga may tanim kang mga gulay. Gaya nito mga ka-idol, oh, hindi mo na problema pa maghanap ng maulam dahil nandito lang sa baba ng bahay ang mga maulam. Ayan oh. Dito pa mga ka-idol, ayan oh. Ayan oh, marami siyang bunga, ayan oh. Marami, marami siyang bunga mga ka-idol. <clears throat> Okay mga ka-idol, kumuha lang ako ng ano, mga ilang piraso, ayan oh. At kukuha din ako ng ano, bunga ng ampalaya na aking pananim. Kuha lang din ako ng ano, dalawang piraso mga ka-idol para pangdagdag lang dito. Dahil magluluto ako mamaya ng ginisang gulay ulit. <laughs> O mga ka-idol, bali ito nga pala yung pananim kong ampalaya at ito may bunga siya oh. Kukuha ako ng dalawang piraso. Kung nakikita nyo mga ka-idol ay nakabalot, ayan oh. Para safe sa mga uod oh. Napakaganda mga ka-idol oh. Dalawang piraso lang ang kailangan ko mga ka-idol. Isa oh, nakaisa na ako. Ganito ang buhay. Buhay probinsya. Magtanim ka at meron kang gugulayin. At libre ang iyong lulutuin maulam. Nasaan na yung isa dito? Meron pa dito eh. Kukunin ko yung isa dito mga ka-idol. Malaki na rin yun. Ay, ito pala. Ito pala mga ka-idol. Oh, ayan oh. Kalimutan ko. Ito oh, kukunin ko rin to mga ka-idol. <clears throat> Okay mga ka-idol. Oh. <laughs> Ayan. Oh. Fresh na fresh na gulay mga ka-idol. Lahat ng nakikita nyo na ganito, naka-plastic mga ka-idol. Marami siyang bunga, puro bunga yan mga ka-idol. Ayan oh. Marami siyang ano, mga bunga oh. At ito naman may kangkong pa dito mga ka-idol ko. Ito rin malalaki na ito mga ka-idol.
Oh, ayan oh, malalaki. Ito oh. Mahaba na to. Gagawin kong ano yan, binhi na naman mga ka-idol ko para pagka namatay na naman tong pananim ko, meron akong ano, meron na naman akong itatanim ng panibago. <laughs> Ngayon naman mga ka-idol ay maggulay ako ng ano, konting talbos ng kamote. Ayan oh. May talbos dito ng kamote. Manguha lang ako ng konti pang salad mamaya. Ayan oh. Maggulay ako. Okay mga ka-idol, eto may nagulay na ako ng konti at titingin pa ako ng ano, gulay dyan. Titingin pa ako kung may bunga din yung basaw mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, yan yung tinatawag na basaw. May meron siyang bunga mga ka-idol. Kuha ako ng konti. So, so heto na mga ka-idol ang aking konting kinuha lang mga ka-idol. Titingin pa ako dun ng ano, ng sitaw dun sa aking pananim. Kukuha pa ako ng konti din para medyo kompleto na naman yung maulam. <laughs> Okay mga ka-idol ko, ito may nagulay akong konti. Oh, may sitaw dyan sa munting pananim ko. Wala na mga ka-idol, wala na siyang ano, bunga. Ito na ata yung huling bunga niya, kaya kinuha ko na rin yung mga ano niya, oh, yung matigas niya oh. Ayan oh, para meron na naman akong itatanim at pangpalit sa kanya mga ka-idol. Ito lang ang buhay, buhay probinsya mga ka-idol ko. <laughs> So heto na mga ka-idol ko ang kabuuan ng aking ginulay. Oh, ayan oh. Meron tayong talong dito at may ampalaya at may sitaw at may basaw at saka may talbos ng kamote mga ka-idol. Yan na naman ang lulutuin ko ngayon pang tanghalian. <laughs> Ganito lang ang buhay probinsya mga ka-idol, sipag tiyaga lang sa pagtatanim at marami kang ano magulay at libre parati ang iyong ulam na gulay. <laughs> So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol at God bless sa ating lahat mga ka-idol. Thank you, thank you.